Good morning sa inyo guys, ipapakita ko pala sa inyo yung almusal namin ngayong Pasko dito sa barko for today's video. Grabe, padami na ng padami yung mga handa with konting trabaho. Let's go! So ayun na nga guys, bumaba na ako ng gali para tignan yung mga pagkaing nakahain. Sheesh! Pero hindi pa pala ready, sobra ko kasing aga, oh yeah! Kaya sumilip na rin ako sa loob ng kusina, tignan natin kung anong ganap.
Guys, ayun oh. Prito ng itlog. Eh.
Eto pala si Cardo guys, dating may tapsihan yan kaya ang galing mag-crack ng itlog, alright!
Meron na guys, oh. Oh.
Pagkatapos niya magprito ng itlog, maghihiwa naman siya ng kamatis. Eh, baka dalisay yan. Dahil busy pa naman sila sa paghahanda guys, magpapagutom muna tayo, maglinis muna tayo ng barko. Let's go! Hinawakan ko na kagad yung sandata ko, baka maunahan pa yung kalbo. Tignan nyo naman guys, grabe yan kung humaba, mas mahaba pa yan sa pasyensya ng jowa mo. Oh, she! Kaya pala ito yung pinili ko guys, mabilis kasi itong magpagutom, ilang hagod pa lang sa pader ng barko, pagod na kagad yung braso mo. Dahil nangawit na ako doon guys, dito naman tayo magpapagutom, maglimas tayo ng tubig, pa-jogging-jogging. Madali lang pala gawin to guys, isipin mo lang para kang nagbo-bowling. Tignan nyo naman yung mga veterano ng barko, Godfather, ex-coach Lexi, kung sino pa yung mas matanda, sila pa yung nasa itaas. Sheesh!
Ito naman si Godfather guys. Oh. Hey! Yeah, guys, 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 si Godfather. <laughs> Yeah, kumakain na alikabok. Grabe, oh. Tignan mo guys yung ano, oh. Oh. <laughs>
Yan ang mga seaman, kahit bugbog sarado na sa trabaho, malayo man sa pamilya tuwing Pasko, pero hindi kami magpapatalo, ngingiti pa rin kami sa harapan nyo. Sheesh! Banlawan lang muna natin si Godfather na may kasamang ligo bago tayo mag-almusal.
Tamo. Hey!
Okay, paakyat na kami guys. Let's eat!
Guys, meron tayong tinapay. Toast bread.
Garlic rice sa Tagalog, sinangag. Lugaw pero ang laman, pangpares. Ay! Porridge, samahan mo pa ng matinding sausawan. Tokwat baboy, nilagang itlog, nandito lang tayo sa Kalbong Seaman TV's Lugawan. Sheesh! Kung tinatamad ka naman magbalat sa nilagang itlog, meron din tayong pritong itlog. Aba, kakaiba yung bacon natin ngayon guys, parang maliliit na pork chop. Eh, napakaangas par. Nako po, paano pa tayo makakapag-diet nito? May chili garlic. Damn! Magsasawa ka talaga sa tinapay dito guys, tinalo pa yung bakery. At kung sa mga palaman naman, wala ka ding poproblemahin. Maalat, matamis, name it, kahit ilagay mo pa lahat ng cheese. Grabe talaga si mama, umagahan pa lang yan guys, wala pa yung pang main event. Oh yeah! Tapos dito naman, may yogurt and milk.
Kung hindi mo naman trip yung maasim, nasa ref lang yung ice cream. Unlimited lahat yan guys, walang pipigil sa'yo. Eat at your own risk.
Lugaw na sa plato. Hey.
Ito na pala yung mga napili kong pagkain guys. Syempre, hindi natin papalagpasin yung bacon is love. Samahan mo pa ng tokwa at baboy pero parang may kulang.
Star of the night.
Kumuha pa ako ng isang itlog at dinagdagan ko na rin ng grapes and strawberry. Oh yeah! Pero mas matindi pa yung pagkain natin mamayang gabi at may nakita rin akong famous. Eh, yung drag queen, magtatanghal sa entablado natin. Shush! Nagutom talaga ako guys, kaya napahirit pa ako ng tokwa at baboy. Alright!